Ito yung sinasabi kong sa harap entrance. Ayan. So kaya bawal pasukan, may halaman. <laughs> May bendo. And lobby. Ito yung lobby. Guys, andito ako ngayon sa <laughs> labas ng accommodation and ayun. Wala kasi akong pasok kaya <laughs> naisipan ko mag-vlog at ang content natin ngayon, itutour ko kayo ngayon sa aming accommodation. Medyo late na pero ay, hindi pa naman huli. Nandito pa tayo. So ngayon nandito ako sa labas. Nandito sa smoking area. Playground din dyan, no? Smoking area. Dito kami natambay pagka yung halimbawa summer, di ba? Hindi malamig kasi ngayon <laughs> lamig na eh. <laughs> Kaya wala nang masyadong nagtatatambay at kita mo naman mga wala nang dahon ng puno. At ayan ang aming accommodation. Ang Runner Residence. Malapit lang siya sa highway. And ayan, doon lang yung antayan ng bus namin papasok. Ngayon, itutur ko kayo sa aming accommodation. So, pakita ko sa inyo yung aming room and ang loob niya. Di ba? So guys, tara. Let's go! Ang lamig. Punta tayo, pasok tayo. Dito kami napasok sa likod. Meron naman din siya entrance sa harap. Kaso, hindi kami doon napasok. Dito kami napasok sa <laughs> likod. And meron siyang password. Pindutin natin. Open. Ayan. Hi! <laughs> Saan ka pupunta?
Yan lang. Magaganda-gandahan sa
Ah, magaganda din. Sige. Ayan mga <laughs> kababayan natin. <laughs> Maglilidel. So, tingnan natin muna kung may tao. So, wala. May parcel. Oh, kaya na kaya to. <clears throat> Ayan. Ito yung sinasabi kong sa harap entrance. Ayan. So, kaya bawal pasukan, may halaman. <laughs> May bendo. And lobby. Ito yung lobby. Ayan.
So, ayan. Elevator tayo. Punta tayo sa aming floor. Second floor. So, ayan guys. May tao dun sa laundry area kaya hindi ko kayo mapunta doon. Nakakahiya naman mag-vlog doon. Baka ayaw din nilang magpakita sa video. So, proceed tayo sa room namin. Ayan. Pwede tayo sa second floor. Bawat room nga pala ay merong sampayan. So, dalawa lang kaming Pinoy ang nakaroom dito. So, isa dyan, mga babae, tsaka isa dito. So, dito kami. And sa mga iba't iba namang room eh, pinaparentahan yan. So, mga sinampay namin at ayan. Magro-room reveal na tayo, guys. So, ayan na nga. So, ayan ang aming room. So, pagpasok mo, merong apat na higaan. So, apat kami dito sa isang room. Kaya, ayan, tigigisa kami. And, meron ditong isang malaking cabinet. Meron din doon cabinet and drawer. At ito naman yung aming kitchen area. Nung dumating kami dito, may kompleto na yan. Pinggan, kutsara, baso. Lahat kompleto na. Meron ding oven. Ah, microwave, sorry. And meron na rin siyang ref. So, ayun, ang daming laman. Sana all. So, ayan. Yan yung aming kitchen area. So, meron din siyang ano. Tawag dito, exhaust. Sakali magluluto ka. Meron din TV. O, di ba? Panis. TV. Kaya, ganyan namin arrangement di para habang nakahiga. Nanonood. Chill, chill, chill lang. No? So, dito naman yung ating taran, ating CR. Ayan, may salamin. Ano? May lababo at saka merong bowl, shower, and merong timba na may improvise na tabo. Guys, wala kasi ditong bidet sa Europe. And so, sanay man tayo magtabo. Kaya gumawa <laughs> lang tayo ng tabo na gawa sa 1.5 na soft drinks. So, ito yung aming Room. Ayan, yung aming accommodation. So, may blind cortina dyan. O kaya meron dyang kumot pag kasi mainit. Eh, yung araw eh nakakasilo. So, ito ang aming view dito sa taas. Di ba? So, doon kami nag-aantay ng bus papasok, papunta doon sa Joyson. Ayan. Nawawala na rin yung mga dahon-dahon ng mga puno. So, next vlog natin, makikita nyo puro puti naman yan kasi mag-i-snow na. Di ba? So, ito yung aming accommodation and itour ko pa kayo sa ibang part. So, ayan. Ang lamig, sarado na natin. <laughs> So, wala akong pasok kaya mag-isa lang ako dito. And mamaya pa uwi nila. Alas 6. So, ang oras na ngayon ay alas 3. So, try natin pumunta pa sa iba. Try naman natin dumaan sa hagdan. So, meron pa siyang rooftop and try natin maghagdan. First floor. Doon tayo galing kanina. Meron din doon. Punta tayo laundry area. Ayan. Kung saan kami naglalaba. Automatic nagbubukas. May sensor na yan. Pagpalabas, automatic. So, dito na tayo. Patapos na ate.
Ayun o, tapos na.
Tapos na.
Kasi to, 6 per 6 na lang to.
Ah, nagana na rin ta.
Mm.
Oo, ano, 6 na 6% na. Ah, 6%. 6 seconds. 6? 6 minutes. Sige, tayo, babalik ako. May tambak din bigas dito. So, akyat na tayo, guys. Ayun, napakita ko na sa inyo ang laundry area namin. Ayan, doon. Elevator na tayo paakyat. Bye!
May multo. May multo. Pasok po. Ayan na. Sarado na. Ayun guys, so ano nga ba sasabihin ko? So, meron kami tatlong washing machine na gumagana. So, doon kami naglalaba. Ting walang pasok. So, ito na, nandito na ulit tayo sa floor natin. And, ayun guys. Hanggang dito na lang ating vlog for today's video. And, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, and please subscribe and paki-like ng video. And maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!